Hello mga kakampon! Are you alright? Yes, alright! Hi Loie! Loie! Kain tayo ngayon sa Chowking. Ang sarap-sarap dito, Loie. Nakakabusog dito, Loie. Alam mo ba, Loie? Mapinipilahan talaga. Ngayon, Loie, mag-order na tayo ng ating pagkain. Ang ating in-order, Loie, ay Chow Fan. O, diba? Spicy Chow Fan with Nestea. Tapos, ayan na, Louie, ang ating in-order. Tapos, with ice cream pa, Louie. Tara na, Louie. Kain na tayo ng spicy chow fan. With siomai yan, Louie. Ang sarap-sarap, Louie. Tapos, tikman na natin ang kanilang chow fan. Diba? Mayroong siomai, steam siomai, Louie. Ang sarap-sarap. Tapos, nakakabusog, Loie, ang kanilang pagkain dito. O, di ba? <laughs> Tara na, Louie, ang sarap talaga ng siomai nila. O, di ba? Nakaka-special, Loie. Ayan, lumamo na ako, Loie. Ikaw rin. Nasarap-sarap talaga dito, Louie, kapag kain. Tapos, dumating na, Louie, ang order nating halo-halo. Ayan na, Louie. Sige lang tayo kain ulit, Louie. Ubusin natin yung ating chow fan spicy with siomai steam. Di ba, Loie? Namimiss na kita dito kumain, Loie. Mayroong kasamang siomai na steam. Loie, kung saan ka man, kain tayo ulit ng siomai chow fan spicy. Ang sarap-sarap, Loie. Tapos, uminom tayo ng Nestea na malamig-lamig, iced tea nila, o diba? Malamig talaga, nakaka, ano ng uhaw, nakakaalis ng uhaw. Ngayon, Loie, tikman na natin yung kanilang halo-halo. Masarap talaga, Loie. O diba? Kaya tikman na natin, Loie, ang kanilang halo-halo.
Malamig-lamig at masarap-sarap. Tapos, nakakaalis ng uhaw. Ang sarap ng halo-halo ng Chowking, Louie. Tara na, Louie, kain na tayo dito ulit. Saan ka na? Mag-message ka na sa akin, Louie. Para samahan ako, Louie. Nag-iisa lang ako ngayon ng halo-halo at kumain ng Chow Fan Spicy with Siomai, Louie. Sarap-sarap pa naman dito, Louie. Kasi rami ko pumipila dito talaga. Nakaka, ano talaga, busog dito, Louie. Kaya, tara na, Louie, kumain ta na tayo dito ulit. Inaantay kita, Louie. Sana magparamdam ka na, Louie, ulit. Tara na, Louie, kain na tayo dito ulit.